Sobrang hirap. Ayaw na.
Ha?
Sobrang hirap.
Sobrang hirap? Totoo? Sobrang hirap?
Sobra.
Pero tingin mo, ano lang yung nasagutan mong maayos?
Makakita rin malalaman kung ano ba yung
Ha?
Tapos na nga si Ate Sian mag-exam at kinakabahan nga ako para sa kanya dahil di ko alam kung makakapasa ba siya o hindi.
Binasa mo ba? Pero
Pero nang araw na ito guys, pagka-uwi namin, sinabi ng mister ko na tumawag daw sa kanya yung teacher na kasama niya mag-exam. At ang sabi nga ng teacher na yon sa mister ko ay ang galing-galing daw na estudyante si Sian. Nakaka-proud na parang hindi ako makapaniwala, ganun yung reaction ko.
kasi yung anak ko, alam ko talagang mahina yun sa math.
Kasi alam kong mana sa akin yun. <laughs> Pero guys, naipasa niya yung math tsaka English. Ang hindi lang niya naipasa ay yung Hindi. Pero kahit hindi niya yun naipasa, eh bilib na bilib sa kanya yung teacher dahil kahit galing siya ng Pilipinas, nakakapagbasa siya ng Hindi.
Hindi.
Hindi lang talaga niya maintindihan yung ibang meaning.
Anong masasabi mo? After 1 year, papalit ka na naman ng school.
Sabi sa akin, no, dapat bumagsak ka na lang.
Oo.
Makakastay ka pa dito sa school.
<laughs>
Ang galing talaga ng mga kaklase ko, no?
Pero ano masasabi mo sa bagong school?
Mas ma-helpful sila kaysa sa Christ. Kasi nung hindi, tinulungan ako eh.
Oo, tinulungan ka. Ang bait naman.
Pati sa maths. Yung ano, yung tumawag sa'yo, siya nagtulong sa...
Oo. Ah, talaga?
Sabi niya sa akin, wag ko daw sabihin sa kahit ano, kahit yung parents ko.
<laughs>
Sabi niya, wag mo sabihin na tinulungan kita. Kahit sa parents mo, wag mo sabihin na.
Ano sabi mo?
Sabi ko, yes ma'am.
<laughs>
Cut mo yan ah. Baka makita yun ni ma'am eh.
Hindi naman makakaintindi ng Tagalog yun.
Paano kung may subtitle?
Siyan, ayun yung magiging school bus mo kung sakali. Ang galing nila, sabay-sabay sila umaalis, oh.
Gano'n naman dun sa Christ eh.
Ah, so, ganun din sa Christ?
Oo, pero yung iba, late. Late kasi sila pupunta kaya hindi kami sabay-sabay.
Ang ganda nito, oh.
Sabi pa nga ni Sia na mas madali daw basahin ang Hindi at mas madaling intindihin kesa sa Kannada language dito sa Karnataka State. Kaya naman, sabi nung teacher dito sa bagong school ni Sian ay meron siyang 3 months para mag-aral ulit at mag-exam ulit ng Hindi language.
Uwi na tayo, anak. Gabi na.
Eh, gusto ko mag-KFC.
O, sige. Pero tingin mo, pumasa ka?
Nananervous ako, na-excited. 50% nervous, 50% excitement.
Ah. <laughs>
Equals 100%, hindi ko alam.
Oo. Welcome to my new school.
Wala pa nga, hindi pa nga nakakasabi. Uy, may aso! Hindi pa nga, <laughs> hindi pa nga ma...
Di ba nga? Nakapasa kung hindi mo pa nga alam kung nakapasa ka, no?
Oo.
Kunyari lang, sabi mo.
Hi guys, school ko to. Alam mo ba?
<laughs> Oh, pero
Ganda ng school ko. Pero, tapos ano, mas ma-helpful pa yung teachers kaysa sa Christ.
since na mapunta ka dito sa India, naging responsableng estudyante ka.
Oo, kasi nga, toothbrush na ako ng gabi eh. Sa gabi kasi hindi ako nagtutoothbrush sa Pilipinas eh.
Ano? Oo,
Tapos papagalitan ako sa, naku, puro ka bukas ng bukas ng bukas. Sabi ko, bukas na nga. Tapos tulog na ako.
oo. Oo.
Tapos bukas na hindi ako nagtoothbrush ng gabi.
Oo. Tapos ano pa?
Tapos, nafi-finish ko yung notes ko.
<laughs> Lahat
Doon kasi wala akong notes na kinopy doon eh, sa Pilipinas.
oo, tas lahat ng homework mo nagagawa mo.
Oo nga eh. Ano, no, ano, last year ata, mga 100 plus yung pending ko sa <laughs> homework eh.
Ah. <laughs>
Naku, mga 96, 69 na yun.
Mm.
Pending ko, hindi ko sinabi. Kasi hindi ako lagi nagle-laptop nowadays.
Oo.
Puro ay, oh,
Monday to Friday. Nakokontrol mo.
nakaka-experience ako na pumunta ng school independently.
May school bus ka.
Oo. Tapos ayun, yun lang. I'm writing a quote. Cold breeze of the city at night. The interesting festivals being celebrated. Bangalore is amazing. Wouldn't mind to invite someone for a visit. Ay, naku, wait lang.
Ano basa doon? Loo?
Luwo!
Luwo. Not loo.
Explain ko yung lamig niya sa gabi.
Oo.
Yung mga interesting na festival niya na sineselebrate natin.
Oo.
Nang mga oras nga na ito guys, ay pumunta kami ng Lulu Mall dahil gusto ko nga rin bumili ng mga pangangailangan sa bahay.
Ay.
Tapos gusto nga ni Sian kumain ng burger sa KFC, tapos ako naman ay bumili lang sa Lulu Hypermarket ng noodles at saka gobi Manchurian.
Market.
Doon ako bumili ng pagkain ko sa Lulu Hypermarket dahil mura na, masarap na, tapos sulit pa at madami. Tapos ito nga yung aming mga napamili.
This is the best and worst day of my life.
This is the best?
And worst day of my life.
Why?
The worst thing is, the entrance exam was so hard.
Uh-huh.
The good thing is, I got to eat this again.
Oh. So, bumili ako ng libro, guys. Unang-una, dinala ko ni Sayan dito. Sayan? Dinala ko ni Sian dito para lang dito.
Now I want to see this.
Nabudol na naman ako. Akala ko si Sushmita lang ang nambubudol eh.
Wala ako. Paano yun sa akin? Thank you so much.
Bakit?
You have made my life come true. My dream come true pala, sorry. <laughs> Ginawa ko lang to. Akin na yung food coloring. Thank you, ma.
Welcome.